Oh, what's up mga ka single ah. Naa ta karon sa bukid magbunot. For the first time na ako nga magbunot kay di pa man ta kayo kusog magbunot.
So, good morning mga katropa, no?
Narang isa ka kauban nato. What's up?
Hi.
Oh, so tag bunot mga ka single ah.
So, mga katropa, naa ta karon diri sa bukid, no? Kung nakita ninyo yung gabi mga katropa, oh, bunta nato ni. Ano? Ato kauban ako mga katropa ko to. Si
Mr. Longski.
Mr. Longski. Pinakakusga na akong vibes. Padiri karon mga katropa, munot ang gabi. Kay wala man tayo laing trabaho kanina pod.
Murag medyo
Wala man tayo pikas.
Medyo wala kayo pait na kayo. Kung sa basakan pud ta wala kayo pangarta. Kay pa naman murag minus pa kayo pangarta dito.
Hindi man ta kabaluan eh.
Maka balik ta dito, makabalik ta dito sa basakan. Wala karong harvest. Wah.
Apil man na ning butong.
Kahiya na eh. Nakabunot ka drag pan. Kaning buka kayo unan.
Ha?
Na ako ah, duha na ka buok. Ito. Isa naman ay buntan butong-butong kayo.
Abot ro nila diri. Wala na ni. Uy.
Kamo lang.
Kamlog man.
Dangog pa sa ila sa okra. Eh, hapit.
Ah, gahi man mga katropa.